Sa isang malaking unibersidad na puno ng mga estudyanteng punong-puno ng mga pangarap at ambisyon, doon ay matatagpuan ang isang dalagang pinakamaiging kilala bilang Shane. Sa unang tingin pa lamang sa kanya, ay mapapaangat kaagad ang kilay mo sa kanyang kagandahan at kahina-hinalang pagkakaroon ng isang artistahing anyo. Ngunit sa likod ng mga matang itim na itim at buhok na abot hanggang baywang, ay may mas malalim pang istorya na naghihintay na malaman. Shane, maaari bang magpa-picture kasama ka? Tanong ng isang kaibigang nagngangalang Ella, isa sa mga pangkaraniwang kaibigan ni Shane, at idol na idol siya nito. Kilala si Shane na sobrang yaman at may mansyon. Ngunit sa kabila ng matamis na ngiti at pag-oo nitong si Shane, ay may isang bahagi sa kanyang puso na palaging may kahalong pagkabahala. Ang totoo kasi niyan ay, si Shane ay isa lamang simpleng babae na nangangarap na makapasok sa nasabing unibersidad. Ang kanyang mga magulang ay nagsasakla lamang at kayod kalabaw araw-araw para maipagpatuloy ang kanyang edukasyon. Ipinakita niya sa lahat na siya ay isang scholar, isang guro ng katotohanan. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, may isang taong nakadiskubre sa kanyang sikreto. Isang hapon, umuwi na si Shane mula sa kanyang mga klase. Habang binubuksan ang pinto ng maliit na apartment na tinutuluyan niya, ay may bigla na lamang nagsalita mula sa kanyang tabi. Magandang hapon, Shane. Napalingon siya at doon ay makikita niya si Liam, isang binatang kahit papaano'y may alam sa likod ng malapalasyong katauhan ni Shane. Isa rin si Liam sa estudyante sa kanilang paaralan, ngunit tahimik lamang ito at walang gaanong kaibigan. Bakit ka nandito? Bulalas ni Shane. Punong-puno ng kaba sa kanyang boses. Maya-maya ay ngumiti naman itong si Liam. Dito rin kasi ako nakatira, kagaya mo, Shane. Matagal na ako dito, mukhang hindi mo lang ako napapansin. At saka ako ang tagapagmana ng gusaling ito, nahihiyang sabi ng binata. Isang tigil momentong pananahimik ang sumunod bago muling nagtanong si Shane. So alam mo na ang lahat noon pa man? Alam mo na ang patungkol sa akin? Gulat na tanong ng dalaga. Dahan-dahan namang tumango ang mahiyaing binata, kaya't huminga ng malalim itong si Shane. Bakit hindi mo kaagad sinabi sa akin? Ay nako, inis na sabi ng dalaga at muling nilingon ng binata. Pwede bang huwag mo itong ipagkalat sa iba? Huwag mong sabihin na dito ako nakatira, okay? Halos pagmamakaawang sabi ng dalaga. Maamo namang tumango si Liam, kaya't napahinga na lamang ng maluwag ang dalaga at peking ngumiti kay Liam. Salamat ha. Sige, papasok na ako sa loob. Nahihiyang sabi ni Shane.
Nang makapasok sa silid, ay inis na tinapon ni Shane ang kanyang bag sa sofa. Nakakainis. May nakakaalam na sa sikreto ko. Lagot talaga siya sa akin kapag biglang may kumalat na balita na hindi ako totoong mayaman. Naiiyak na sa inis na sabi ni Shane. Kinabukasan ay maagang pumasok sa paaralan itong si Shane. Masaya naman siya na kahit papaano ay hindi nagbago ang trato ng mga estudyante sa kanya. At ibig lamang nung sabihin ay wala silang nabalitaan na hindi maganda patungkol sa kanya. Habang kumakain sila sa cafeteria, ay biglang nagsalita si Lilian, isa sa maarteng kaibigan ni Shane. Oy Shane, tignan mo si Liam oh, panay ang tingin sa pwesto natin. Bulong ni Lilian. Kaya't nilingon ito ni Shane, at nang lingon ito ng dalaga, ay mabilis itong umiwas ng tingin. Bigla namang kinabahan si Shane na baka nag-iisip si Lian na ipagkalat ang sikreto niya. Wag mo na lang siyang pansinin, agad na sabi ni Shane, at ibinalik ang tingin sa pagkain. OMG, baka may gusto siya sa'yo, Shane. Saad ni Lilian. Kaya't kumunot na lamang ang noo ng isa sa kanilang kaibigan. Iyo, nakakadiri kung ganon. Ang yaman-yaman mo tapos mapupunta ka lang sa kagaya niya na walang maibubuga sa buhay. Maarting sabi naman ni Ella. Umarte na nandidiri naman si Shane kahit ang totoo niya ay kinakabahan na siya na baka sa anumang oras ay magsalita na ang binatang si Liam at siraan na lamang siya rito. Huminga ng malalim si Shane. Uy, okay ka lang ba, Shane? Napansin naman ito ni Ella at binigyan ng tubig ang dalaga. Ngumiti naman si Shane at tumango. Okay lang ako. Salamat sa pag-aalala ha. Tugon ni Shane. Hindi na lang ito masyadong inisip ng dalaga. Matapos silang kumain, ay nagtungo muna sila sa kanilang locker para mag-ayos sa sarili bago pumasok sa kanilang klase. Nang buksan ni Shane ang locker niya, ay may nakita na naman siyang sulat at bulaklak. Kaya't napangiti na lamang siya rito. Uy, may love letter na naman at flowers. Araw-araw ka nang nakakatanggap niya na. Ang swerte mo naman, Shane. Nainggit na sabi ni Ella. Kaya't natawa na lamang ang dalaga. Ay sana all. Mukhang pogi rin ang nagpadala sa'yo, Shane eh. Masayang sabi naman ni Lilian. Kaya't kinilig na lamang silang tatlo. Araw-araw na kasi na may natatanggap na ganitong regalo si Shane. Ngunit hindi niya malaman kung sino ang nagmamay-ari ng sulat. Pero may hinala na sila kung sino ito at kanino ito galing. For sure kay Tristan galing ang lahat ng yan, nakangiting sabi ng mga kaibigan niya. Ay nako, sana nga lang. Sabay naghiyawan ng mga dalaga at ipinagpatuloy ang pag-aayos.
Kahit papaano ay nawala ang stress ng dalaga dahil sa natanggap niya. Nang matapos nga ang klase, ay umuwi na kaagad si Shane. Nang papalapit na siya sa silid niya, ay nakita niya si Liam na mukhang kakarating lamang rin at nagbukas na rin ng pinto. Napansin siya nito at ngumiti ito sa kanya. Peke namang ngumiti ang dalaga at lumapit sa pinto upang makapasok na. Good afternoon, Shane. Bati ng binata. Ngumiti lang ng peke si Shane at nang mabuksan na ang pinto ay kaagad nang pumasok ang dalaga. May stress na sana siya nang maalala niya ang bulaklak na hawak niya. Sana si Tristan talaga ang nagbibigay sa akin ito araw-araw, nakangiti niyang sabi. At inilipat na ang bulaklak sa vase niya sa sala. Matapos makapagbihis, ay napagpasyahan ng dalaga na magluto ng ramen para sa magiging hapunan niya. Habang naghihintay sa pagpapakulo ng tubig sa stove, ay ginamit niya na muna ang oras sa pag-aaral. Sa gitna ng kanyang pag-aaral, ay hindi niya napansin na nakatulog na pala siya. Nagising na lamang siya nang may maamoy na parang may nasusunog na. Dahan-dahan niyang binuksan ang kanyang mga mata at kaagad na napamulat nang maalalang may niluluto pala siya sa kusina. Mabilis siyang bumangon at nagtungo sa kusina at laking gulat na lamang niya nang makitang umuusok ang nangingitim na na kaldero. Akma na sana siyang lalapit dito upang patayin ang stove nang bigla na lamang itong umapoy kung kaya't napasigaw na lamang sa sobrang takot ang dalaga. Hindi niya magawang makalapit dahil sa lumalaking apoy. Dahil sa takot, ay lumabas ang dalaga at dahil wala siyang ibang mapuntahan, nagtungo na lamang siya kaagad kay Liam. Malakas at natatarantang kumatok si Shane hanggang sa lumabas ang binata na may nag-aalalang mukha. O Shane, anong problema? Takang tanong ng binata. Tulungan mo ako, Liam. Nasusunog na ang kusina ko. Pagmamakaawa ni Shane. Kaya't mabilis na lumabas si Liam at pinasok ang silid kung saan tumitira ang dalaga. Kumuha ng tela si Liam at mabilis na binasa sa tubig at tinakpan ang lumalaking apoy at pinatay ang stove. Nakahinga ng maluwag si Shane matapos makita na wala na ang apoy at ligtas na nga sila. Huwag ka nang matakot, Shane. Okay na ang lahat. Nakangiting sabi ni Liam. Kaya't hindi napigilan ni Shane na mapayakap sa binata dahil sa sobra niyang tuwa. Naiyak na lamang ang dalaga habang nakayakap rito. Maraming maraming salamat, Liam, ha. Buti na lang at nandito ka. Kung wala ka, baka tuluyan na akong mawala ng matutuluyan at makadisgrasya pa sa ibang tao dahil sa gusaling ito. Umiiyak na sabi ni Shane. Nagulat naman ang binata sa biglaang ginawang yakap ng dalaga. Ngunit napangiti na lamang siya at marahang tinapik ang likod nito upang siya ay pakalmahin.
Shh, it's okay. Nandito lang ako palagi sa tabi mo. Tutulungan kita hanggat sa makakaya ko, Shane. Bulong ni Liam na nakapagpakalma rin kay Shane. Sa paglipas ng mga araw at buwan, nadama ni Shane na mas lalo pa niyang nakikilala si Liam. Sila'y nagiging mas malapit na sa isa't isa at tila ba'y may koneksyon sa pagitan nilang dalawa na hindi maipaliwanag. Isang hapon, habang sila'y naglalakad papauwi mula sa klase, napagtanto ni Shane na may ibubunyag siya kay Liam. Naisipan kong sabihin na sa lahat ng mga tao dito, ikaw lang ang nakakaalam ng totoo kong pagkatao, Liam, ani ni Shane na may panginginig na tinataglay sa kanyang tinig. Alam mo, Liam, kaya ako ginagawa ito kasi gusto ko talagang makaranas na magkaroon ng kaibigan. Noon kasi ay wala akong kaibigan at palagi akong binubuli dahil sa kahirapan. Kaya naman ngayon ay sinikap kong magpanggap para lang pansinin ako ng mga tao at mahalin bilang isang tao. Maraming beses ko nang naisip yon. Pero ang hirap kasi, alam mo yung feeling na napakalaking bahagi ng buhay ko ang hindi nila alam? Pagsasalita ni Shane. Alam ko ang ibig mong sabihin, Shane, pero hindi natin alam ang daloy ng buhay. Kaya ngayon, di ba, nagkaroon rin ako ng kaibigan katulad mo at ang mas mahalaga ay hindi mo ako kinakaibigan dahil sa pisikal o dahil sa kayamanan. Kinakaibigan mo ako dahil may nakita kang maganda sa kalooban ko. Para sa akin, yun naman talaga ang mas importante, yung magkaroon ka ng totoong kaibigan, kahit isa o dalawa lang, basta totoo sa'yo at mahal na mahal ka. Pagsasalita naman ni Liam, kaya't napangiti na lamang si Shane sa sinabi ng binata. Salamat, Liam ha, ikaw lang ang taong nakapagsabi sa akin yan, nakangiting sabi ni Shane. Nagpatuloy sila sa kanilang lakad at nagsimulang mag-ikot ang mga tala sa langit. Alam mo, Shane, hindi lang ikaw ang may mga lihim, sabi ni Liam ng may pagkamisteryoso. Napalingon naman si Shane sa kanya. Anong ibig mong sabihin, Liam? Ngumiti si Liam na may kabang nararamdaman. Ang totoo niyan, ako ang taong palaging nagbibigay ng bulaklak sa'yo. Ako ang taong may lihim na pagtingin sa'yo noon pa man. Tumigil sandali ang mundo ni Shane, na puno ng pag-aalala at pagtataka. Ikaw yon? Gulat na tanong ni Shane, kaya't nahihiya namang tumango ang binata. Ikaw mismo ang dahilan kung bakit ako naging totoo sa'yo, sabi ni Liam habang siya ay nakangiti. Naramdaman ko mula sa simula na maaari kitang pagkatiwalaan at kahit hindi tayo pareho sa mga bagay na yon, alam kong maaari akong maging totoo sa'yo. Tumutulo ang mga luha sa mga mata ni Shane. Salamat, Liam ha. Salamat sa pagiging totoo sa akin. Sana ay magawa ko ring maging totoo kahit sa sarili ko lang. Hinawakan ni Liam ang kamay ni Shane at seryosong tinignan ang mga mata.
Hindi mo na kailangang magpanggap, Shane. Maging totoo ka at be proud of yourself. Kung nahihirapan ka ngayon, then ipakita mo sa kanila na magiging successful ka balang araw. Wika ni Liam, kaya't napangiti na lamang si Shane na tumango. Magkasama silang naglakad, dala-dala ang kanilang mga lihim. Ngunit hindi na nag-iisa sa pagkakaibigan na nabuo sa pagitan nila. Natutunan nilang tanggapin ang isa't isa sa kabila ng pagkakaiba at natagpuan nila ang kakaibang kasiyahan na nagmumula sa pagiging kanilang sarili. Sa huli, natutunan ni Shane ang totoong halaga ng pagkakaibigan ay hindi nasusukat sa yaman, kagandahan o mga lihim. Ito ay nagmumula sa pagsasama, pag-uunawaan at pagtanggap sa isa't isa. Isang araw nang makapasok si Shane sa kanilang classroom, napansin niyang may mga papel na biglang bumagsak sa harapan niya. Kasunod nito, narinig niyang nagtatawanan ang ilang mga kaklase. Nakaramdam siya ng pagkabahala at pagkamangha. Hindi niya alam kung ano ang nangyayari at tila ba may bagay na hindi niya napansin. Sa kanyang pagkabahala, biglang sumulpot si Lilian at pati na rin si Ella na tila may masamang balak. Tapos ka na ba sa pagpapanggap mo, Shane? Alam na namin ang totoo na nagpapanggap ka lang. Ew, ang cheap mo pala, sabi ni Lilian nang may halong pagtataas ng noo. Tumawa naman si Ella na tila sang-ayon sa sinabi ni Lilian. Nagulantang si Shane sa kanilang mga salita. Hindi niya akalaing merong mga kakilala na alam ang kanyang lihim. Nagtaka siya kung paano nila ito nalaman, ngunit isang pangalan ang biglang lumitaw sa kanyang isipan. Ito ay walang iba kung hindi si Liam. Siya lang ang kaibigan niya na may alam sa totoong buhay niya. Hindi naiintindihan ni Shane kung bakit niya ginawa iyon. Liam, bulong niya sa kanyang sarili. Nang mag-dismiss na ang klase, agad niyang sinubukang hanapin si Liam. Lumapit siya rito na puno ng emosyon sa kanyang mga mata. Liam, ikaw ba ang nagpakalat ng tunay kong buhay? Akala ko ba ay kaibigan kita? Pero bakit mo ito ginawa sa akin? Akala ko ay mapagkakatiwalaan kita. Nagulat naman si Liam sa biglaang pagdating ni Shane. Shane, hinihintay kita. Hindi ako nagkalat ng kahit anong bagay patungkol sa'yo. Ngunit bago pa man niya maisalaysay ang kanyang panig, agad nang umalis si Shane. Hindi na niya pinakinggan pa ang anumang sasabihin pa ni Liam. Umiyak na lamang na nagmamadali siyang lumabas ng silid ni Liam at pumasok sa kanyang kwarto. Sa loob ng ilang araw ay naging tahimik ang pagitan ni Shane at Liam. Hindi na nag-uusap ang dalawa at naging lalong malamig ang paligid nila.
Nakaramdam si Liam ng kalungkutan at sobrang pagkadismaya. Hindi niya inaasahan ang pagtanggi ni Shane na makinig sa kanya at magdadala pala ito ng ganitong pagbabago sa kanilang pagkakaibigan. Isang araw habang mag-isang kumakain sa kantin si Shane, ay biglang lumapit si Lilian at Ella sa kanya at binuhusan ng tubig ang pagkain ni Shane. Nakakatawa lang na ginawa mo kaming ututo, Shane. Dapat lang yun sa'yo, salbahing sabi ni Lilian. Paano niyo nalaman ang totoong pagkatao ko, Lilian? Sinabihan ba kayo ni Liam? Malumanay na tanong ni Shane. Ew, bakit naman kami makikipag-usap sa isang chip na yon? Nalaman lang namin at nakita ka naming nakatira lang sa isang maliit na apartment. Yun yung araw na balak naming sundan ka. But it turns out, nagulat kami nang makitang ang purpur mo pala. Matapos iyong sabihin ni Lilian, ay natawa pa silang lahat. Habang lumilipas ang mga araw, napagtanto ni Shane na mali ang kanyang naging reaksyon kay Liam. Matapos niyang malaman na wala naman palang kasalanan ng binatang kaibigan. Nagsisi siya sa pagbitiw ng mga salita na hindi niya muling binigyan ng pagkakataon si Liam na ipaliwanag ang sarili nito. Sinubukan niyang hanapin si Liam upang humingi ng tawad at sila ay mag-usap. Isang hapon ay nahanap niya si Liam sa silid aklatan. Tahimik itong nagbabasa ng isang libro. Lumapit si Shane nang may pag-aalala sa mga mata. Liam, pasensya ka na ha. Hindi ko dapat tinanggihan ang pagpapaliwanag mo. Hindi ko alam kung paano ko nagawang magduda sa'yo. Tumingin si Liam sa kanya, ngunit hindi kaagad sumagot. Shane, alam kong mahirap itong lahat para sa'yo. Naiintindihan ko ang nararamdaman mo. Pero wag mong isipin na nais kitang masaktan. Hangad ko lang na mapanatili ang kaligayahan mo. Paano ko mapapatunayan sa'yo na pinagsisisihan ko ang lahat ng nangyari? Na nagkamali ako sa pagtanggi sa'yo? Tanong ni Shane, habang ang kanyang mga matay puno ng pagsisisi. Ngumiti naman si Liam sa kanya. Nakikita ko sa mga mata mo. Huwag kang mag-alala, Shane. Ang mga tunay na kaibigan ay nagkakamali rin. At kahit anong mangyari, ay nandito pa rin ako para sa'yo. Habang naglalakad sila papalabas ng silid-aklatan, hindi mapigilang mabunyag ang malalim na pagkakaibigan ng dalawa. Sa mga pagkukulang at pagkakamali, natutunan nilang higit na pahalagahan ang bawat isa. Bagamat may mga pagsubok na kanilang hinaharap, ang kanilang pagkakaibigan ay matatag at patuloy na naglalakbay, handa sa mga pagbabagong darating sa kanilang buhay. Napagtanto ni Shane na ang tunay na kaibigan ay tinatanggap siya kahit ano pa siya, kagaya nitong si Liam, na kahit nalaman nito ang tunay niyang anyo, ay tinanggap pa rin siya at hindi pa rin iniwan. Naramdaman niya ang kahalagahan ng pagmamahal na mula sa isang taong nagpapahalaga at tumatanggap sa kanya ng buong puso.
Habang naglalakad papunta sa bahay pagkatapos ng kanilang eskwela, napagtanto ni Shane na bumisita muna sa kanyang mga magulang na naghihirap sa pagtatanim. Alam ni Shane ang naging kasalanan niya rito, kaya't ngayon ay handa niya na itong harapin at humingi ng tawad dahil alam niyang may pagkukulang siya sa kanyang mga magulang. Minsan ay sumiklab ang sama ng loob sa kanya dahil sa kanilang kahirapan. Hindi niya naisip kung gaano kahirap para sa kanila ang magtrabaho ng marapat upang maibigay ang lahat ng pangangailangan ni Shane. Nakaramdam ng panghihinayang si Shane at sa isang tahimik na sulok, iniisip niya kung paano niya maitutuwid ang mga pagkakamaling ito. Naisip niyang kailangan niyang humingi ng tawad sa kanyang mga magulang para sa mga salitang hindi niya sadyang nasabi at para sa pagkukulang niyang hindi niya namalayan. Isang gabi, inilabas ni Shane ang kanyang mga saloobin sa kanyang mga magulang. Inay, Itay, hingi po sana ako ng tawad sa inyo. Pasensya na po at hindi ko naisip ang hirap ng inyong pinagdaraanan para sa akin. Mahal na mahal ko po kayo. Bulong ni Shane habang tahimik na umiiyak. Nagtagpo ang mga mata ng mga magulang niya at sa halip na galit ang makita ni Shane, ay nakita niya ang pag-aalala at pagmamahal sa kanilang mga mata. Shane anak, mahal ka namin kahit ano ang mangyari. Hindi namin nais na magtanim ka ng alinlangan sa puso mo. Kahit ano pa man ang nagawa mo, ay tatanggapin at mamahalin ka pa rin namin. Dahil mahal na mahal ka namin anak, sabi ng kanyang inay, sabay yakap kay Shane. Mula sa araw na iyon, ay naging bukas si Shane sa kanyang mga magulang patungkol sa lahat ng kanyang nararamdaman at iniisip. Hindi na niya pinipilit ang kanyang sarili na maging perpekto. Tinanggap siya ng kanyang mga magulang ng buong pagmamahal kahit sa mga pagkukulang niya rito. Matapos ang pagpapakumbaba at paghingi ng tawad ni Shane, mas naging komportable at malapit siya sa kanyang mga magulang. Hindi niya na pinipilit itago ang kanyang mga saloobin at pati na rin ang kanyang mga pangarap. Napagtanto niyang ang pagsasabi ng totoo ang nagbubukas ng pinto sa mas malalim na koneksyon sa mga tao sa paligid niya. Habang lumilipas ang mga araw, nadama ni Shane na parang may bagong liwanag sa kanyang buhay. Napatunayan niyang hindi lamang si Liam ang tatanggap sa kanya ng buo, kung hindi pati na rin ang kanyang mga magulang sa tulong ng mga tunay na kaibigan at pamilya. Natutunan ni Shane na maging tapat sa kanyang sarili at maging bukas sa pagtanggap ng pagmamahal mula sa iba, anuman ang kanyang pagkakakilanlan. Sa huli, ay nakapagtapos nga sila ni Liam ng pag-aaral at nagkaroon ng magandang trabaho. Hindi nagtagal, ay tuluyan nang nanligaw itong si Liam sa kanya. At sa paglipas ng ilang mga taon, ay naikasal na nga ang dalawa at nagkaroon ng dalawang anak na isang lalaki at isang babae. Nakapagpatayo rin sila ng kanilang negosyo. Kaya naman ngayon, ay masaya sila sa kanilang simpleng buhay.
Hindi kinakapos at natutulungan pa nila ang kanilang mga magulang.